Happy birthday to Jovy's mama.
Bumili ng cake at isang one meter pizza itong mga amo ko para i-celebrate namin ang birthday ng mama ko. Hi, ako si Jovy. Mahigit sampung taon ng kasambahay sa pamilyang Pakistani. Birthday ng mama ko ngayon at kaya ng umaga nga ay alam na ng mga amo ko kasi nabasa ng amo ko sa post ng pamangkin ko. Sabi nila ay celebrate daw namin ang birthday ng mama ko, sila daw bahala, sila daw bibili ng cake at saka pagkain. At ito na nga, kinagabihan, dinner time, ay bumili na talaga ng cake at saka ng pizza itong mga amo ko. Pero medyo late na kasi galing pa sa eskwela itong alaga ko, kaya nagmamadali kami ngayon kasi late na yung pamangkin ng amo ko papunta pa ng night duty.
Hello?
At habang nagmamadali kami ditong i-cut itong cake para makakain na, may tumawag pa talagang importanteng tawag para sa amo ko.
Hello.
At habang may kausap itong amo ko, nakafocus naman sa amin ang camera, naka-video, kaya sabi ko sa alaga ko ay mag-cut na kami ng cake para pagkatapos namin mag-cut ng cake ay kakain na kami kasi ang oras namin ngayon ay nine ten at dapat nine thirty ay makaalis na itong pamangkin ng amo kong lalaki para night duty. Sabi ko nga sa kanila kanina na mamaya na lang i-cut itong cake, kakain muna kami para makaalis na itong mga pamangkin ng amo kong lalaki, pero sabi nitong bata ay gusto daw niya mag-cut ng cake, kaya ayan na, kinat na namin habang may kausap pa yung amo ko dyan. At ganito sila pagkatapos i-cut ng cake ay kailangan subuan isa-isa itong mga tao na nandito.
Happy birthday to Jovy's mama.
Thank you, thank you for the cake.
Happy birthday.
Clapping is more.
Guys, we are praying long life.
चलो भैया आ जाओ, आ जाओ।
Actually, our uh, baby, they are going uh, home soon. Hmm. Hmm.
ये किसकी birthday?
Jovy के मामा की।
चलो.
चलो इधर आ जाओ, उधर कुर्सियों पे बैठो और हाथ
Happy to to, happy to to, happy to to, happy to to.
Happy to. दो लिए काके को भी इधर केक दो।
आ जाओ।
चलो थोड़ा सा दो भाई जो भी।
Cake cake cake.
Little.
पहले काटने देते उसको।
काट लो।
हाँ
नहीं नहीं नहीं।
पहले उसको।
जी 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 जी।
चलो।
At ayan guys, sabi ng amo kong lalaki ay mag-video na lang daw dito. Wala na kaming time para mag-picture kasi alam niyo guys, itong mga pamangkin ng amo ko, umuwi na sila. Pero tinawagan ng amo ko kasi itong amo ko at saka alaga ko, bumili sila ng pagkain saka cake. Tapos itong mga pamangkin niya ay umuwi na sana kasi night duty nga. Kaya tinawagan uli ng amo kong lalaki na pabalikin para kakain kasi yung pagkain na in-order nila, yung pizza, one meter pizza ay para sa amin lahat. Hindi namin maubos kung kami lang apat kakain at may time pa naman kaya pinabalik ng amo kong lalaki kahit konting time lang kakain ng mabilisan. Kaya wala kaming picture lahat pero babawi kami sa birthday nitong bata na nakabulo ngayong July four birthday niya. So babawi ako, magpicture ako ng marami. Remembrance ba ganon.
At ayan, uuwi na sila, as in sobrang nagmamadaling kumain. Siguro less than ten minutes kaming kumain at ngayon ay uuwi na. Parang hindi yata nabusog itong bata na lalaki. Kawawa naman to. Ayaw kasi niyang kumain ng pizza. Ang kinain niya ay patatas lang. Kaya ayan, tingnan niyo naman guys. Sobrang sweet ng batang yan. O, sobrang, nung maliit pa yan, sobrang close talaga kami. Kahit po umuwi ako ng Pilipinas, palagi niya akong hinahanap. At ngayon ay minsan na lang sila pupunta dito sa Kuwait kasi nasa Pakistan na sila nakabase at pupunta lang sila dito para sa entry. Tapos babalik na naman doon. Hindi pa rin niya ako makalimutan guys. So, di ba? Sobrang kulit. As in, namiss ko talaga tong batang ito kapag babalik na sa Pakistan. At ayan, kinis na ng amo ko yung maliit na bata at uwi na sila. At muntik pang mahulog itong baso. Buti na lang ay nasalo. Charot. At ayan, umuwi na sila at kami na lang dito. Uh, uminom si sir ng Pepsi. Konti lang daw yung sa kanya. At itong cake nga guys ay hindi na namin nakain. Kaya ngayon ay sabi ko ay kakain ba sila or hindi. Sabi ni Madam Aya daw niya kasi sobrang sweet. At ito namang amo ko ay konting Pepsi lang daw yung iinumin niya kasi nga mga diabetic person sila, no. Tapos tumayo na tong amo kong babae kasi nga pupunta pa sila sa bahay ng aming pastor dito kasi nagkasakit yung asawa niya. At ako ay dito lang kasi maghugas ako ng plato, o, diba? Kunti lang naman yung hugasin ko kasi kami lang naman, kunti lang kami. Tapos pizza lang yan, wala masyadong mga oil-oil. So mabilis lang ako matapos. At ayan, nagmamadali na nga itong alaga ko kasi sabi ko sa kanya, ubusin niya itong pasta kasi konti na lang ang natira pero busog na nga ay hindi niya naubos kaya ako na yung umubos. At nagpapasalamat na naman ako sa mga amo ko at sa alaga ko kasi sa birthday treat nila sa mama ko. Pero sabi nga ng alaga ko, what is this? Parang hindi tayo pamilya, bakit ka mag-thank you? Walang thank you, thank you dito, hindi usong thank you, basta pamilya. Ganon yung pagkasabi ng alaga ko. As in, sobrang sweet nila, sobrang sweet nitong alaga ko, sobrang blessed ako. Pagdarasal ko na lang na si Lord na ang bahala sa kabaitan nila at si Lord na ang bahala kung anong nararapat nila kasi as in guys, sobrang bait nila talaga sa akin. At hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa birthday greetings ninyo para sa mama ko. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.